Ayan, gigisa ko muna yung bawang. Carrot. Tapos yung grated papaya na pinakuluan ko sa tubig para lumambot. Nilagyan ko siya ng konting asin at saka paminta. Ito yung tokwa. Yung hilaw pa siya, minarinate ko na siya. Pagkatapos, in-air fryer ko siya. Tapos, tinimplahan ko siya ulit ng soy sauce at vegetarian oyster sauce. Ayan, lagyan ko siya ng 2 teaspoon ng cornstarch. Ayan, ihalo ko na yung carrots tsaka yung papaya. Dagdagan ko siya ng 2 tablespoon ng sugar. Pero yung oyster ko tsaka yung soy sauce ko, may asukal na rin yun. Ayan, nilagyan ko siya ng 2 tablespoon ng flour. Ewan ko kung dadagdagan ko pa, titignan ko pa. Ayun, so dinagdagan ko siya ng flour, bali total of 5 na. Tapos yung cornstarch, 3 na, 3 teaspoon.
Mama, di ba yung map? Di ba yung map nakaroon din ba? Yung parang, ano? Yung parang, ano to?
Opo.
Ito. Opo, map na. Buksan mo.
Opo, magkano map?
Mapa.
Mapa, kanta ng SB19. Ang hirap magbalot. Okay ka lang? Ganyan na lang kasi. Binubuksan yan, nak, di yan kasya dyan. Buksan mo na malaki. Grabe, matrabaho ko. Sa pagbabalot pa, nakakatamad na. Ayan, meron na akong isa, dalawa, tatlo. <laughs> Apat pa lang. <laughs> Apat pa lang.
Ayan, nabalot ko na. Ito lang ang kinaya ng powers ko. Ito. So, ito na natira doon sa ginawa natin. Kasi hinati ko siya. Nilagyan ko to ng kinchay kasi gagawin ko siyang lumpiang Shanghai. Ito na yung siomai ko. Ang tagal ko na siyang niluto. Tsaka 30 minutes. Sana luto na yung mga wrapper. Ito, fried siomai and lumpia. All plant-based. Kailangan ko nang yumaman para hindi ko na kailangan mag-effort ng ganyan. <laughs> Charot.